Ayun, so shout kay Boss Bong. Nagpa-setup sa amin, mga paps. Sir, ano masabi mo sa setup?
Quality.
Ayun, satisfied.
Solid.
Ayan, satisfied customer, mga boss. So, galing Taguig yan si Paps.
Isang magandang umaga na naman sa inyo, mga boss. Welcome na naman sa new vlog natin. So meron nga tayo dito ngayon, nag-walk in. So galing pa si boss ng Taguig, Honda Click na version 3, mga boss. Solo dead setup nga ang inabil dito ni Paps sa atin, mga Paps. Ito nga pala yung motor ni Paps na version 3 na Honda Click na kulay gray, mga boss. So nabaklas na nga namin dito yung mismong compartment niya. Maaga pa nga siya dumating sa shop natin. Siguro bandang 8 nandito na si Bossing. Pero siya daw yung mauna sa pila. Siyempre tayo naman, di na natin to pinalagpas at inumpisahan na agad natin ang gawa para kay boss para maaga siya makauwi. Habang nga winawiring dito yung setup ni boss sa compartment niya, ay ginagawa naman dito yung mismong acrylic niya na ilalagay natin sa mismong taas ng setup. Itong acrylic na ginagawa namin, mga boss, ay nagsisilbi itong takip sa mismong setup natin para lalong kumulob yung setup at yung ginagawa natin sound system dito para sa Honda Click ni Sir. Yung natapos na kami ng pag-wiring, mga boss, at paggawa ng acrylic dito sa setup natin, balik naman tayo dito sa motor ni Sir. Ito naman yung part na magtatap naman tayo sa battery. Hindi lang nga tayo nagtatapos dito sa audio setup, mga boss, kasi inabil din ni boss yung fully setup natin na videoke set. Sa videoke set natin, mga boss, ay binubuo ito ng B8 sound card, meron din tayong mic at meron din tayong AC na converter, mga boss. Sama ko lang rin yung converter, sir.
Ayan. Ito,
So yun, mga boss, tapos kami sa setup dito. So Honda Click, maaga pa si sir dumating, alas 7. Siya yung pinakaunang setup namin ngayong araw. Galing Taguig pa si boss. Sir, ano pangalan niyo, sir?
Bong.
Ayun, so shout kay Boss Bong. Nagpa-setup sa amin, mga paps. Sir, ano masabi mo sa setup?
Quality.
Ayun, satisfied.
Solid.
Ayan, satisfied customer, mga boss. So galing Taguig yan si Paps. So inabil ni boss pala yung pinaka-fully setup natin kasama yung videoke. Sir, salamat. Ayan, sir, thank you. Ayun.
Thank you.